Okay, ito katatapos lang natin kumain. Tignan natin tong nasirang makina. Ito. Dinikitan natin yung butas. Ito siya. Yan. Alam niyo ba kung bakit nabutas ito? Dahil yung mga tornilyo natin pag nakalagay sa chassis niya, mauwang siya, kumakalog. Hindi mahigpit yung mga tornilyo, kaya nagkikiskisan sila, kaya ito nabubutas. Yan. Kaya yan ang nangyayari. Nabubutas sila, nagkikiskisan dito. Hindi lang yan, pinatanggal na rin niya yung block at saka cylinder head. Tumatagas yung block at saka yung cylinder head. Kaya inaayos na rin natin. Tingnan natin ito. <clears throat> Hala, nadikitan na. Sa katatapos lang kumain. Yung mga makakapalang pitaka, hayaan nyo lang na umaalog yung makina ninyo. Ganito rin ang mangyayari. Mabubutas din siya. Yan. <clears throat> Basta may panggastos, hayaan nyo lang na umuuwang siya. Umaalog. Pag umaalog siya rito, ayun yung tatama, yun. Tatama siya, o kaya dito. Kasi ma-vibrate ito kapag hinihila nito ang kadena. <clears throat> Kaya doon naman sa mga nagtitipid at ayaw gumastos, higpitan ninyo, check up lang sa mga tornilyo natin para <clears throat> makita natin yung mga butas o yung posibleng mangyari sa mga tornilyo natin at sa crankcase. Ayan, nadikitan na, matigas na rin. At pwede na nating ilagay at mabayaran na rin tayo. At eto, para naman <clears throat> may gagastusin yung may-ari. Kayo po, ilan po yung singil nyo dyan? Bale, binaba ko yung makina. At itong kanya, winilding din. <clears throat> Ayan, nilagyan ko ng pitak para pwede natin lagyan ng kick uli. Ayan. Okay, sasabit na lang to. O, ano pa hinihintay natin? Isabit na para makita na natin yung pera na ibabayad sa atin. Okay, wala pang laman tong bulsa natin at ito magkakalaman na dahil tapos na ito, ilalagay na para makauwi na rin si Kuyang. Okay.